Phillip Salvador sa Senado!
Hey, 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 Mister Epektibo, Kuya Ipe sa Senado, Mister Epektibo, Phillip Salvador Senador, Mister Epektibo.
Quezon City, magandang gabi po sa inyong lahat. Duterte pa rin! Quezon City, Duterte pa rin! So, Duterte pa rin kayo! Totoo? Walang bolahan? We, talaga? O, sino nga yung tiga-bundok? Bumaba ng bundok, sumakay ng eroplano, pumunta ng Quezon City para lang ma- makapanayam kayo. Sino siya? Sino Jimmy? Oh, kita nyo? Tiga-bundok yon. Ano numero niya? Quezon City, anong numero ni Attorney Jimmy Bondoc? Ba, bilib ako sa inyo. Alam niyo ah. Eh, yung re-electionist, itaga niyo sa bato. Ano numero? Babalik niyo sa Senado? Weh, bolero kayo eh. Galing sa puso. Babalik niyo sa Senado. Si Bato. Dapat lang. Eh, yung natapos magsalita, binansagan ng sambayanang Pilipino, Mister Malasakit! Anong tanging bisyo ni Mister Malasakit? Ano? Alam ng Quezon City yan? Ba, alam na alam nyo. Ano numero niya? Eh si Bato, ano numero? Pareho niyong ibabalik sa Senado? Number one and two. Totoo yan. Ba, maniniwala na ako talaga. O ngayon, pumunta nga tayo ng uh, Negros. Nagsalita na rin kanina. O hindi pa yata. Nag-iisang Ilonggo.
Wow! Marites ka, no? Alam na alam mo. Ano ang numero ni J B Hinlo? Ano? Ilonggo yan. Ilonggong matino. Sino mga Ilonggo dito? Alam niyo ba, pinsan niyo si Bong Go? Dahil ang tawag sa inyo, Ilonggo. Ang pangalan niya, Bong Go. O di pinsan kayo, oy. Ano numero uli ni Attorney J B Hinlo sa balota? Boboto niyo? Totoo? Hindi ko marinig ang likod. Boboto niyo? Isa pa, boboto niyo si J B Hinlo. Numero thirty sa balota. Dapat lang. O, punta tayo ng Pangasinan. International lawyer. Pero mas gusto niyang tawagin siyang provincial lawyer. Ay ito, nag-aalaga ng mga baka. Pero ang puso nito, dahil sa nangyayari ngayon dito sa ating bansa, kumandidato muli. Hindi para sa kanya, para sa inyo, para sa sambayanang Pilipino. Sino siya? Attorney? Attorney Raul Lambino, numero? Ba, mga marites talaga to, alam na alam nila. Eh, tumitingin kayo dito eh. Pati ako, pinagluloko niyo. O, isa pa. Ito, boss ko to eh. Ito, boss ko to eh. Gusto niyong magkaroon ng pag-asa? Gusto niyo bang magkaroon ng pag-asa ang ating bansa? Eh di iboto niyo si Rodante Marcoleta. Boboto niyo? Galing sa puso? Totoo yan? Ano numero? Sino siya? Siya ang magbibigay ng? Maski na ano pa ang ipakita niyo sa akin na nakasulat kung ilang minuto ako magsasalita, hindi ko nakikita yan. Dahil ito lang ang pagkakataon ko makapanayam ang Quezon City. Tapos pinagmamadali pa ako. Gusto niyo ba yon? O, kita mo na. Dahan-dahan. Marcoleta, pag-asa ng Pilipinas, pag-asa ng mga Pilipino. Numero?
Numero trenta'y otso sa balota. Sigurado, iluluklok nyo? Yan. O ngayon, puro abogado yung pinakilala ko sa inyo. Isang dating chief P N P. Isang probinsyano na nagbigay pag-asa sa mga pinakamahihirap na mahirap. Si Bong Go yun. O ngayon, pastor naman tayo. Alam mo, alam nyo, swerte ako eh. Dahil araw-araw ako'y binabash. Ano gagawin niyang gunggong na yan? Eh, artista lang yan. Hindi naman abogado yan. Oh, hindi ako abogado, pero puro abogado yung mga kasama ko. Oh. At magagaling pa. Oh, tanungin ko kayo. Sila ba may pastor? Ako meron! Pastor Apollo Quiboloy! Ano numero? Ano numero? Oh, kita na nila? Ha! Pinabili pa kami ng suka niyan, ha? Ha! Kala nila. Sino yung pastor natin? Sino ang pastor ng P D P Laban? Iboboto nyo? Totoo? Ha? Kita nyo na, may mga abogado ko, may pastor ako, wala naman silang pastor. O ngayon, ngayon, hindi daw ako doktor. Okay lang, may doktor kami. May doktor na kami, marites pa, pareho nyo. Paano nyo makakalimutan yan? Sino ang doktor ng P D P? Sino? Ano numero? Number forty-two. May doktor ako. Sila wala din. Si Richard Mata. Boboto ng Quezon City? Totoo. Galing sa puso. Aba, talagang, talagang bumibilib na ako sa inyo, ha? O ngayon, meron ako ipapakilala pang isa. Nagsalita na rin kanina, di ba? Maiso! Guwapo! Matapang! Attorney Vic Rodriguez! Numero? Numero? fifty-six sa balota!
Abogado! Boboto niyo? Hmm. Atik, atik. Boboto niyo! Kayo! Totoo! Walang bulaan! Ha! Alang yan, boboto niyo silang lahat, ha? Eh, paano naman ako? Ako na lang natitira, lahat sinabi ko na. Tutulungan niyo ba ako? Ano numero ko? Oh, hindi ko kayo marinig. Ano numero ko? Ano? Ano? Oh. <laughs> Walang bawian yan, ha? Loko. Iisa bituka natin, ha? Kung ano kinakain nyo at pinagkakainan nyo, yun din ang pinagkakainan ko at kinakain ko. Tandaan nyo yan. Advokasya. Ipagpatuloy ko ang naiwanang laban ni Tatay Digong. Labanan ng korupsyon, kriminalidad at iligal na droga. Gusto ko pong manumbalik ang tiwala ng mga Pilipino na magkakaroon ng kapayapaan, katahimikan ng ating bansa, na makakauwi ang inyong mga anak na ligtas. Hindi makikidnap, hindi magagahasa, hindi mapapatay. Gusto nyo, ayaw nyo? Pagtutulungan namin ni Bato yan. Gusto nyo, ayaw nyo? Alam nyo, alam nyo, huwag na tayo magpabudol. Ginagawa tayong mga tanga eh. Magpapabudol pa ba tayo? Sagutin niyo po ako, Quezon City. Magpapabudol pa ba tayo? Kayo dyan sa likuran, magpapabudol kayo? Alam ko, dahil alam ko naghihinagpis sa mga puso nyo. Pareho namin. Kaya nga po kami ang pinili ni Tatay Digong. Nakita niyo po mga senatoriables natin, ang mga kasamahan ko, tiwala ang ibinibigay sa amin ni Tatay Digong. Alam niya, may pagpapatuloy namin ang kanyang naiwanang laban para sa sambayanang Pilipino.
Trabaho! Para sa mga Pilipino. Gusto? Totoo. Kailangan maalagaan ang agrikultura. Kailangan maalagaan ang lo- lokal na industriya natin para hindi na po umalis ang mga mahal nating O F W para magtrabaho pa sa ibang bansa. Gusto nyo trabaho? Iboto nyo si Ipe. Gusto nyo trabaho? Ikaw. Ikaw ang sumasagot dyan. Gusto mong trabaho? Galing sa puso mo? O galing sa ano? Galing sa puso. Ito, tandaan mo. Ito ang huling bugso ng aking hininga. This is my last hurrah. Nagawa ko na ang lahat bilang artista. Ito na lang ang hindi ko nagagawa. Ang makapagbigay ng tamang serbisyo sa sambayanang Pilipino at walang makakapigil sa akin yan. Tirahin niyo ako ng tirahin, i-bash niyo ako ng i-bash. Ipagdadasal ko lang kayo. Dahil alam ko sa mga bashers, yan ang pinanggagalingan ng ipakakain nyo sa inyong mga pamilya. Naiintindihan ko kayo. Di ko kayo inaaway. Buong Quezon City ang aaway sa inyo. Edukasyon. Pababain natin lahat ng presyo ng mga libro, notebooks, ng mga nag-aaral sa premyadong eskwelahan. Tama, mali? Matrikula. Pababain natin. Tama, mali? Public schools. Nagsisiksikan sa isang silid-aralan. Ang mga estudyante, eighty hanggang ninety, nagsisiksikan doon, napapaupo na lang yung iba dahil sa pagod. Dagdagan ang pondo para sa edukasyon ng kabataan dahil kayo ang pag-asa ng ating bayan. Panghuli, senior citizens. Sino ang mga senior dito? Senior! Umamin na kayo, oy. Ako, senior na ako.
Dagdag pensyon para sa inyo. Hindi yung puro daldal lang. Libre mga gamot, hindi na discounted para sa senior. At higit sa lahat, para sa mga lolo't lola natin. Kung ako manalo, ipaglalaban ko magkaroon kayo ng libreng pabahay. Tandaan niyo yan. Apat yung aking sinabi. Apat yung pangangatawanan ko. Tandaan nyo, ang laban nyo ay laban ko. Quezon City, ako si Phillip Salvador, hindi abogado, hindi doktor, hindi engineer. Ako isang artista lamang. Isang artistang magiging epektibong maglingkod at magserbisyo sa sambayanang Pilipino. Kandidato bilang senador ng Republika ng Pilipinas, numero fifty-eight sa balota. To God be the glory and honor. Magandang gabi po sa ating lahat.
Hey, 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 Mister